Good morning po mga kalaki. Ngayon po ay October three na po mga kalaki. Hello, hello, hello po sa inyo. Shout out po sa inyong lahat dyan sa ating mga lucky followers. Gising na po mga kalaki. Ngayon po ay five A M na po ng October three. At syempre, sarado pa yung store natin. Ayan, bubuksan ko na yan maya-maya lang po mga kalaki. Magsushoot muna ako ng vlog para po sa inyo. At syempre po mga kalaki, ngayon pong umaga mamimigay po tayo ng mga two-digit lucky numbers para po sa masusugid nating mga lucky followers dyan na walang sawa pong nanonood po sa atin. Ang lucky numbers po namin, inaalagaan po ito ng three days, lalong-lalo po sa mga bago dyan. Nako po, dapat po mga kalaki, tutok lang po kayo rito. Baka dito ang swerte nyo, kaya ano pang hinihintay nyo mga kalaki? Kunin nyo na mga listahan nyo, ilista nyo na mga lucky numbers na ibibigay ko. two digit po ito ng bawat bayan ha. At kapag nagustuhan mo, ilista mo, tapos ah, pwede mong alagaan ng three days bago mo palitan mga kalaki. Okay? At syempre po mga kalaki, ang mga lucky numbers namin, ito na po, ibibigay ko na po sa inyo. Tara na po. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Okay mga kalaki, at syempre ito na po ang una nating two-digit lucky numbers ng bawat bayan sa bayan po ng Antipolo, Antipolo City, tres twenty-one, Taytay, seven eight, Cainta, nine tres, San Mateo, twelve six, Davao, tres four, Tarlac, fifteen two, Quirino, twenty-one twenty-four, Bacolod, eighteen tres, Cavite, seven twenty, Taguig, nine eleven, Mindoro, nine thirty-one, Marinduque, fourteen Gs, Caloocan, eighteen twenty-three, Muntinlupa, six thirty, Palawan, five twenty, Zambales, eighteen tres, Apayao, twelve five, Cotabato, nine thirty, Binangonan, six two, Morong, three thirty, Cebu, five twenty-two, Aklan, eighteen thirty-one, Aurora, twenty-three four, Laguna, twelve six, Quezon, five twenty-four, Olongapo, one sixteen, Parañaque, seventeen Gs, Manila, eleven five, Pasig, twenty-eight twenty-two, San Juan, three fifteen, Marikina, twelve eighteen, Tabuk, twenty-nine four, Romblon, ano to, twenty-six thirty-three, Angono, seven Gs, Montalban, twenty-four twenty-nine, Isabela, seven one, Tuguegarao, twelve twenty-one, Roxas, five fourteen, Capiz, seventeen nineteen, Bohol, four twenty-two, Bulacan, seventeen twenty-three, Baguio, five nine, Bicol, one Gs, Batangas, twenty-three trenta, Bataan, trenta y dos trenta y cuatro, Butuan, trese twenty-one, Benguet, eighteen twenty-nine, Iloilo, trenta twenty-two, Leyte, five twenty-six, Samar, two twenty-four, Quezon City, five twenty-one, Pampanga, seventeen fifteen, Pangasinan, eight dose, La Union, three five. Ayan mga kalaki, paputulin muna natin dyan para sa masusugid nating mga lucky followers na kanina pa po nakatutok. Nakatutok lang po rito mga kalaki ha. Para po makatanggap ng mga legit na mga lucky numbers, dapat po nakapollow po kayo sa mga legit na account namin. Ayan. Ingat-ingat po kayo sa mga fake account na nagkalat na po ngayon mga kalaki. Kinukuha po ang picture namin ni Lola, ginagawang profile sa Facebook, hindi po kami yan. Kahit po yung pangalan namin, kinukuha nako, hindi po kami yan. Mga fake account po yan. Baka mali po kayo nasasalihan sa private consultation, baka mali po kayo na ifa-follow. Nako, hindi po kami yan, mga fake account yan. Subukan niyo pong tawagan niya mga yan, hindi po yan sasagot, okay? Basta pagsasali po kayo sa mga private consultation ng mga lucky numbers, dapat nakakausap niyo muna. Hindi niyo po makakausap yan, mga fake po yan. Ito po ang legit na account natin, Arnold Parunquin po ah, na may blue check. Ayan po, na merong four hundred ninety thousand plus followers po tayo mga kalaki. Magkakalahating milyon na po tayo. At meron po tayong Red Parunquin pero four hundred ten thousand followers. Lagi niyo pong i-check ang followers, ganun po karami mga kalaki. Pag ang followers ko konti, hindi po kami yan. Ingat po kayo dyan mga kalaki, mga fake po yan. Mga walang magawa sa buhay, okay? At syempre po mga kalaki, meron po tayong Red Arnold Santos kung saan Uh, pagka busy po ako rito, hindi nyo ako makontak rito, may problema, dun po kayo mag-follow, lalo na sa mga private consultation members sa Red Arnold Santos, li-replyan ko po kayo, okay? At syempre mga kalaki, meron din po tayong YouTube. YouTube natin, Red Parunquin po, na merong eighteen thousand followers. At syempre po TikTok, TikTok natin, Red Parunquin, na merong four hundred forty-nine thousand followers. And po yung mga legit na account natin sa social media. Pwede po kayong humingi ng mga lucky numbers dyan, mag-suggest, magpa-code, mag-request. Pag nakita ko pong kayo po ay comment ng comment, share ng share ng mga videos namin, heart ng heart mga kalaki, automatic po, padadalan ko po kayo ng mga lucky numbers agad-agad sa messenger nyo. Okay? Tandaan nyo po mga lucky numbers namin, libre po ito, wala po itong bayad. Private consultation, ang may membership at good for three months naman po mga kalaki. Ibig sabihin, ako po magbibigay ng mga tatay mo sa loob ng three months pag sumali ka sa private consultation namin, di ba? Bibigyan kita ng two digit, three digit, four digit, five digit, six digit. Depende po sa gusto mo at aalagaan nyo po ng three days bago po natin palitan. Okay? Tandaan nyo po mga lucky numbers namin mga kalaki, three days po inaalagaan yan po ah, bago palitan. At syempre po mga kalaki, sa mga gusto pong magpa-member at gustong subukan ng swerte nila rito, araw-araw po may mga nananalo rito, nakapost po yan sa Facebook namin. Bibigyan ko po kayo ng discount para member kayo sa akin ng three months ng October, November at December. Kaya message na po kayo sa messenger ko at make sure po na makakausap nyo muna ako bago kayo magpa-member ha, para iwas scam po sa mga walang magawa dyan, okay? Malaki na po tayo para magpaloko po sa mga yan, okay? At ituloy na po natin mga kalaki ang ating mga lucky numbers po ng mga two-digit lucky numbers: Nueva Ecija, two seven, Nueva Vizcaya, six thirty-one, Ilocos Sur, twenty-four twenty-eight, Ilocos Norte, sixteen twenty-three, Masbate, twenty-nine fourteen. Ayan po mga kalaki ating mga two-digit lucky numbers. Pwede niyo po yan i-rumble kung gusto niyo. Tayaan niyo po sa two D Lotto, sa National, sa Jueteng, pwede po yan mga kalaki. Pag meron po akong bayan na hindi po nabigyan, sabihin niyo sa akin para pag-aaralan ko, bibigyan natin araw-araw po yan mga kalaki. Okay? At syempre ito na po ang paborito ng lahat, ang shout out time. Hello, hello, hello. Ito okay. Ito po sa pamilya Mendez. Ayan, pamilya Mendez po ng barangay ay bayan ng Tagudin, Ilocos. Ayan po sa Ilocos Sur, sa Tagudin po. Hello po sa inyo sa mga taga-Tagudin. Shout out po sa inyo dyan sa Family Mendez. Nanghihingi po sila ng two-digit lucky number sa Jueteng at ng six forty-two. Bibigyan ko po kayo. At syempre po mga kalaki sa ating mga uy, mga fish vendor po dyan po sa may Binmaley, Pangasinan. Hello po sa mga Binmaley, Pangasinan dyan po, sa mga taga Pangasinan dyan, sa mga fish vendor sa public market. Hello, hello po sa inyo kila Ate Susan at kila Sir Henner. Ayan, Sir Henner. Oh. Maraming salamat po sa inyo sa walang sawang pagsubaybay niyo po sa amin. Shout out po sa lahat ng vendors dyan. Saludo ko sa inyo. Humihingi po sila ng two-digit lucky numbers din sa jueteng. Ang daming gusto ng sumubok sa jueteng, ano. Bibigyan ko po kayo ng magandang tips mga kalaki at saka po ng three-digit lucky numbers. Sa mga gusto po magpa-shoutout, comment lang ng comment, share ng share ng videos namin. Heart ng heart, dapat naka-follow up. Pag nakita ko yan, masya-shoutout ka na, may libreng lucky numbers ka pa. Good luck!